Guys, ang nagdala sa akin dito, si Sumpak. Ay, dito, tutuwaw. Tutuwaw.
Hindi ako nagdala dyan.
Di ako nagdala dyan.
<laughs> Yari na.
Tatawagan ko ngayon. Dami ka.
Si Chester.
Tatawagan ko to ngayon, guys. Tatawagan ko to ngayon. Tawagan natin. Be legendary. Oy, si Ready JD, sige ako na lang. Ano to sa Tagal, tagal sumagot.
Hindi, joke lang.
Tagal sumagot pa.
Playing ka siya.
Play tol, wala tayong paki. Baka dog ito. Pasumpak to. Walang play. Hello? Hello? Oy, tol, may argument to. Uy, Really J? Kasi nag-message siya kay Sumpak. Sabi ni Sumpak, "Boss Dog, baka pwede ko to labanan." Kausapin mo. Kinakabahan, wag kakabahan, putang ina! Wag kakabahan. Dadahan-dahanin ka lang doon ni Sumpak. 1v1.
Panalo na lang siya. Bibigyan ko sa admin yung cellphone.
Bibigyan niya daw sa admin yung cellphone pag nagpatalo ka. Kaso ang tanong, gusto mo magpatalo? Di ba? So ganito, okay, ganito. So, ganito yung rules natin, okay? 1v1, 1v1. Ito siya, guys. Ayan. 1v1! Anong hero gusto nyo? Anong champion? Anong role? Support, fighter, marksman.
Ako, boss dog.
<laughs> Panalo na! Panalo na Sumpak. So, ang ano dito, 1v1. Pag nanalo ka, meron kang cellphone, Realme 7! Realme 7! Realme 7! Kaya sarado natin yung pinto. Sarado yung pinto. Batuin ko yung cellphone eh. Ba, di, wag yung cellphone natin, mahal. Realme 7! Realme, di ba tapos? Realme 7! May kasamang Realme Buds ng Realme, yung bago nila. Pag nanalo ka. Plus! Hindi pa tapos! Plus, may 10,000 diamond ka sa Laban Win! Pag nanalo ka. Pero pag natalo ka, hindi nga, pag natalo ka, malay mo, manalo ka, makachamba ka, di mo alam. Ibang tao nga nananalo sa loto, di ba? Eto, pag natalo ka naman, nagchapi, parang na cellphone mo. <laughs> So, pag natalo ka, 24 hours Jowa Challenge. Ay, hindi, sa amin dalawa kami tayo 24 hours Jowa Challenge tayo, sumpak. No? Di, hindi kayo na lang yung sumpak 24 hours Jowa Challenge. Di pa yung tapos. Ikaw, pupunta dito. Oh, bakit? Ang laki ng pinusta ko tapos ano sa 24 hours. Timang ka ba? Timang ka ata eh. Okay.
Ibang ano yata.
Okay. Pero pag nanalo ka, may Realme 7 ka, may Realme Buds ka, yung bago nila. Meron kang 10,000 diamond. Tapos may bago kang janitor sa bahay nyo, si James. Okay? Oh. O si H2O. Ano ba gusto mo? Yung tubig?
Mamili ka! Hindi, wag na. No, eh kasi ayoko kitang papiliin kasi si Sumpak nagdala sa akin sa live stream mo. Sabi ni Sumpak sa akin, "Boss Dogs, eto na ata yung hinahanap-hanap ko." Sabi ko, shit, sa dami mong hinahanap, tol, di ko alam kung sino talaga hinahanap mo. <laughs> Eto, Sumpak, fast talk, fast talk tayo mabilisan, fast talk tayo mabilisan. Ano nagustuhan mo kay ate? Ano pangalan mo, te?
Danica!
Yung tunay na pangalan.
Danica talaga, Danica.
So, yun na yung tunay mong pangalan.
Danica, boss.
Yung peking pangalan.
Hindi ko, wala akong fake, hindi ako fake, Boss Dogs eh.
O sige, Danica na lang. Ako na nagbigay sa'yo ng pangalan mo. Pangalan mo ngayon si Danica. So, eto, Sumpak, ano nagustuhan mo kay Danica?
Lahat.
La!
君の虜になってしまえばきっと。
Pakboy! Di ka lang pakboy! Mahusay ka pa! <laughs> Okay, game. 1v1. Pag natalo ka, mapapasayo si Sumpak. Isipin mo yon? Oh my God.
Kinakabahan ako!
Huwag ka kabahan, okay? Huwag ka kabahan. Dati din madaming babaeng kinabahan kay Sumpak, na turn off si Sumpak. Ay, Sumpak! Ito sabihin ko, dapat hindi.
Ako ba hindi? Ano yan?
Gusto mo ba dinudugog ka?
Gusto, gusto.
<laughs> Gusto ko. Matilo! Okay, so guys, game 1v1. Okay, game na. Ready ka na? Okay, ready ka na. G, G, G. Marksman daw ah. Last chance. Marksman ba talaga, ate? That's your final answer.
First ko na lang! Kasi kahit ano naman gamitin ko, matatalo ko yan eh.
Deto, may tatlo ka. Call a friend, 50-50, or ask the audience.
Ask the audience daw.
Ano sinabi ng audience mo? Meron kang 1 second. 1. Okay, tapos na. Meron ka na lang 50-50 and call a friend.
Kinakabahan ako!
Huwag ka Marksman, last choice.
Kaya ng marksman.
Lock in, marksman. Okay? PM mo sa akin yung ID number mo sa Mobile Legend. I-invite kita sa napakagandang kwarto. Tawag namin do sa term namin sa English, lobby.
Sige, sige ba, sige ba. Okay.
Okay, game, game.
Thank you ba?
Ano tol? Ano ang pipiliin mo? Gago, popol. Ang kati ng popol. Okay, magpopol ka pa. So, ito yung stream ni ate, guys. Pinapanood natin siya. Ito na ba yung dawan mo? Atahin mo, ito na yung dawan. Tingnan mo. Puta ito. Gusto ko ay sumpak eh. Hambog. Kala mo humble eh. No? Hambog. Tingnan natin guys, mainit tong laban na to guys. Mainit tong laban na to. Sa tingin ko, ano to eh. Gago, naglalag pa tayo pa.
Naglag tayo? Paano yan pag naglag?
Sumpak gago, nung patalo tol. Okay lang naman to si James, kahit manalo ka, pwede mong pamigay si James dun tol. Ano pangalan niya ulit? Danica. Pag naging kayo, anong tawag mo sa kanya?
Danny B.
Danny. What you know about love? Sabi sa ata yung aso eh. Gago, pag pinabot mo yung late game, talo ka.
Tingnan natin yung item ni Ate Danica. Ate Danica going for the Berserker in the Fury. Tingnan natin, tatapusin natin Sumpak Wangdo yung aso na stand. Tingnan natin, tatawagin, tinawag nila yung aso, mabubuhay ba to? Nag-ihil yung aso, nag-ulti si Sumpak. Sumpak going for the ulti. Hinabol siya ni Ate Danica. Ate Danica, mamatay ba ito? Nagkapatayan na. Putang ina. Wala, masyado na mate. Tol, hindi mananalo to kahit late game, tingin ko. Ang kati masyado. Gago yung kagat, tol. Nakahasklo pa si ano guys, oh. Si Sumpak. Paano na ba yan? GG well played! Ate Danica, ginagawa mo. Ayaw sumagot. Mukhang bad trip, tol. Natilt ata. Sabi niya, no, fuck this shit up. It's over. It's over, motherfucker. O, paano na ba yan? O, hindi. Panoorin mo yung replay, baka manalo ka. O, paano ba yan? The deal is the deal. O, simulan mo nang i-add si Sumpak ngayon. Nakakaiya ba yung Sumpak? Hindi ba nakakaiya? Kausapin mo siya. O.
Hindi mo nakakahiya yun eh.
Ah, tama na, tama na, tama na. Tama na. Okay, talo ka na ha. Usapan is usapan ha.
Kala ko sa
Oh, ba't di ka kasi nag-ano, retribution?
Hindi naman kasi ako magaling maglaro, tapos si Sumpak pa yung pinalaban ko sa
Eh, hindi din naman magaling si Sumpak. Chinututor ko pa nga. Oh my God.
Okay lang, okay lang. Namatay ko naman siya isang beses. Sige, okay.
Ah, sige, add mo siya ha.
Ay, at mo din ako, idol!
Ay, ala. Sige, ni Jay, oh. Ala, ala.
Isang lang ako.
Oh.
Papagalitan ako sa pag-ano.
Pangit na ugali. Oy, bata ka pa, 15 ka pa lang, matulog ka na. Oh my God. Okay, add mo na Sumpak, maghihintay ako ha. Okay, thank you.
Thank you, thank you, Boss Tots. Tayo. Thank you, thank you, Boss Tots.
Thank you.